Ayan.
Walang pagmamahal sa kalikasan.
Gubatan po itong pinuntahan namin. Titingnan natin mamaya kung anong itsura ng dagat. Ganda.
Meron pa doon sa may dulo doon. Araw bang kalaban mo dyan? Yes.
Meron na pala kasi sa ano? Sa Rayuma.
Di ano?
Ganda. Ganda ng lugar namin. Oh. May mga sihi-sihi yan dyan, ano?
Oo, may mga tao na.
Hindi pa ito nade-develop eh, kaya medyo marami pa siyang aroma.
Ha?
Hindi pa na-develop ito.
Meron dyan mga shell.
Pero
Hindi pa ito na-develop, ano?
marami rin pala siguro kung video sa bukit na yun.
Ah, dyan sa itaas dyan.
Oo, sa Kamalog. Tawagin na rin Kamalog.
Ganda.
Medyo meron dyan kasi pag nahingilaw ako dyan sa tabi.
Oh. Pier po yun.
Ano ako, yung
Nandun yung pier.
yung uga-ugain mo yung puno para mo nang papakutin lang yan.
Ha? Nandun ang bahay ni Ronnie. <laughs> Doon sa may malapit sa pier. Lakad-lakad lang, umaga. Ayan sila ba po? Kasama namin. Ayan. Sige. May saging tayong dala. Saging, no?
Saan tayo lumaki?
Doon tayo lumaki.
<laughs> Sa saging.
Masarap sa akin, masarap sa kamuti, kamuti.
<laughs> Kamote at saging.
Kasunod pala, bibili kami balinghoy.
Oo.
Ay, meron pa sa hanapin na
Di yung balingoy, iniiyaw yun eh.
Pwede.
Kikita ko yun. Ano nga ba so? Kasama kami ni Ini, oh. Tignan po natin kung may makukuha tayo ditong sihi-sihi ba? Anong mapulot niyan? Mailuto. Oy, ano to, pakate?
Pataog na yan mamaya.
Yan ang kate niyan.
Di pagka kumakati siya, yung talagang malaki yung baba ng tubig. Kitang-kita mo yan, para yung ano, parang buhangin. Kitang-kita mo yung mga ano, mga damo-damo. Eh ngayon kasi medyo parang Maria Luca ang tubig. Maliit ang laki, maliit din ang liit.
Pag may oras, may time, pahinga-pahinga kami. Lakad. Yung ibang kasama namin ay may trabaho. Kaya hindi namin may sama. Ganda niya, no? Sarap akyatin yan. Ha? Yung ibaba? Yung kuber-kuber ng konti. Wow! Ganda!
Parang binarira.
<laughs> Para sa Maslog tayo, sa Binarera.
Hindi niyo magluluto.
Alam mo, ano eh.
Parang ito.
Alam mo, simento eh. Bato po yan. Hindi nakabags na kanong yan. Hindi po yan simento. Bato yan. Ganda.
Dati tayo pumunta sa may kabila niyo.
Ano kaya mahuli natin dyan maya maya? Catch and cook tayo, ano?
Ito, meron dito ano? Sea cucumber.
Ha?
Ayun o.
Asan?
Kulay black, ay maliit lang oh.
Ah, yung ano?
Balatan.
Balatan.
Sarap daw yan, parang ito.
Hindi, sa ano yan? Sa Palawan. Mahal-mahal yan.
Alin, talo mo?
Yung balatan, binibilad yan, tinutuyo. Anong madadali natin dito?
Ano makita natin?
Yeah.
Ay, malaki ba?
May nakita ka na dyan? Na mapapakinabangan? Ah, si Iya, nakita mo? Ito. Ayan. Kita ko, may naman ako nakita.
Nakita ka na?
<laughs> Sihi na kami.
Ito. Saan?
Saang.
Saan? Dapat ba kadami tayo para masarap yan?
Ayan.
Kahit inihaw.
Ihawin na lang yan. Pa.
Lalim lang yung kapatid.
Iihawin na kami. <laughs> Pang-ihaw na lang yan. Sarap na rin. Ito po. Oh, nakakuha kami. Ang ihaw-ihaw natin. Wala sila naghahanap. Ayun pa oh. Oh, ah.
Wala pa ko makita ay. Malabo na. Ayun. Tara.
Nasaan?
Ito.
Tingin. Yun.
Laki!
Malaki.
Ayun o, buhay pa.
<laughs>
Nangain pa ng ano, damo. Ito pa oh, yung iba.
Ito. Ilahok natin doon. Ipakuluan. Padalawa na tayo.
Oo nga, ako wala pa ako nakikita kahit isa.
Kahit magtigigisa man lang sana tayo. Ang kakainin. Tatabi ko lang muna to. Yan. Yan. Hmm?
Laki-laki din tong isa.
Laki din.
Dito natin. Dito. Ano lang to? Sasabawan lang yan. Okay na yan. Nagtatry ka rin manghuli.
Pwede ako manghuli. Kasi pag wala tayong huli, wala kain.
Walang kain. <laughs>
Delikado, magugutom tayo. Parang pataas nga tubig. Pero malinaw naman siya. Doon to.
Ha?
Uy! Ayos na. Hmm?
<laughs> Si Bakla pa eh.
Maliit. Maliit lang. Maliit lang ang kaparte ko.
<laughs> Maliit ang kain. <laughs>
Oh? May parang sungot nga pala siya, no?
Oh. May para sungot siya.
Hmm.
Ayan.
Pero matagal to mabuhay. Matagal to bago makalaki.
Oo. Yung dalawa, nang gaano pa.
Marami, marami pa yan dito. Hanap pa kami.
Isa na lang, pwede na yung ano, tigigisa tayo. Isa na lang. Pagkakuha ng isa, tama na. Bigay naman natin sa iba.
Pero maraming sihi, oh.
Yung sihi, maganda. Ang kailangan lang po niyang ano, yung nakuha na kanina, maliit na ano, yung sihi nga, ay, anong pangalan ng karayom?
Hmm.
Perdible. Ang pier, lapit lang. Ayan lang, oh. Mga beach na po kasi yung kabila. Ang lugar nga po pala namin ay, ano to, Kamalog, ano?
Hello?
Kamalog, Barangay Tayamaan, Mamburao, Occidental Mindoro. Ito lang po kami sa tabi-tabi.
Hindi na makalaki.
Member nga pala po si Bap ng Eagle. Ayan.
Tunos tama raw. Dato Maharlika Eagle Clubs.
Ayan.
Liliit.
Maliliit. Sasabawan natin. <laughs> Sarap yung sabaw niyan.
Go.
Ayun.
Ayun. Pero masarap.
Ano?
Luya katapat yan.
Oo. Luluyahan lang to. Oo.
Magaling din pala yan at
Oo.
Luya.
naglalaglagan agad pag naka, ano?
Oo,
Luya lang ang katapat niyan. Pampaganda ng boses. Yung nalabas na parang pangil, oh.
Alin yun? Oo, may pangil.
At saka, oh, makikita sa tagal na niyang nakalubog sa tubig, oh.
Ito. Pinapitan na na kung sa bangka ay ano yan, ano yan?
Sinibulan na ng mga talaba.
Broma. Kung sa bangka.
Oo. Pero ito, ano ito?
Ito yan, sarap yan.
Duda ko dito. Ito, okay goods ito. Pero ito, wala itong laman.
Ha?
Laman ito ng ano.
Walang laman. Ito.
Oh, ito may laman to. Yan, oh. Basta ganyan, may sarado.
May laman.
May laman yan. Pero ito, kita mo ang laman. Ayun, sipit.
Oo.
Pinagbahayan na ng uang.
Uang.
Ngayon, lalabas na. Ayan, lalabas.
Ayun, may uang na. Ayun. Ayun, uang.
Lalabas. Ayan, lalakad. Ayan, lalakad.
Ayun na.
Ayan, lalakad.
Yan na, yan na, yan na. Lalakad na. Oh.
Yan. Yan. Lalakad.
Yung ano ito eh.
<laughs> Ayan, di uwang. Ito.
Oo, hindi ito.
Uwang din yan.
Pero ito, good ito. Ito, uwang din.
Ito, uwang din. Ito.
Ito, good ito.
Ito.
Pwede itong sabawan.
Ito niya yung puti.
Ayan. Ayan, may uwang yan.
Yan.
Oh.
Balik na natin sa dagat yan.
Tinitirhan kasi nila yan eh. Pagka wala na yung tao.
Ito ang goods.
Yan mga goods.
Yung dalawa oh. Wala pa makita.
Walang titigil! Walang huli! Walang kain!
<laughs> Para muro amin. <laughs> Walang titigil. Pag walang huli, walang kain. Nakita daw si Noril ng ano, ng walo-walo. Ito kaya. Saan Noril?
Yun, mama. Palinawin natin ang puti. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Stripe, stripe na yan. Yan, yan ang walo-walo.
Ayun, walo-walo.
Ayan, oh, ayan, palapit sa atin. Pero kailangan natin umatras kasi venomous yan.
Ayan.
Matapang mas makamandag pa sa kubra yan.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan o.
Palapit na sa amin. Ayan.
Ang walo-walo. Hindi siya ang nakita ko, walo-walo.
Kita ba sa camera natin?
Kita siguro yan. Ayan.
Kita ba to? Hayaan na natin siya doon. Yung walo-walo na yun. Lalaki pa yun. Huwag na natin gambalain. At least nakuha naman natin siya. Wow. Ito, uwang to. Ayun. Ayan, nasa kamay ko. <laughs>
Uwang ka yan?
Ayan, oh.
Wala, sa baba.
Natakas.
Uwang.
Uwang kami, hindi kami pwede kainin. Tatakas kami. <laughs> Ayan po, dalawa. Natakas pa. Sabi siguro nito, alika, takas tayo. Mamamatay tayo dito pag nailagay tayo sa ano, sa tubig. Mainit, ayan. Para ano, ibabalik namin tayo doon. Sa tubig. Oh. Ito, sa tubig. Yan. Huli natin. Hindi na.
Dito. Ilalagay natin dito. Ito.
Ha?
Pagsama-samahin natin dito ito.
Maliit sa kaldero din eh. Nasa lagay mo na.
Ito, huli namin. Isasapaw na lang huli namin.
Ayan.
Parang urong.
Sapaw lang ano.
Kasabay ng saging. Yan, bawasan natin para abutin siya ng tubig.
Hindi, tanggalin mo na yung saging sa ilalim. Siya na nasa ilalim, sa ibabaw na yung saging.
Okay.
Oo, para makano.
Yan na, kumukulo po yan ha, kumukulo. Kumukulo. Natapon ho yung aming sandok sa biyahe.
Init yan.
Kumukulo-kulo na yan.
Ito sandok oh.
Ayan, dyan pala yung sandok na yan.
Oh, yan.
Ayos na. Ganda na kulay ng ano.
Ilagay mo dito dyan.
Luto na siguro yung saging. Yan. Yan. Yung.
Ayos na.
Catch and cook. Paano ba nagana yan?
Pinupukpok. Pag nakalabas, yan, maganda. Lumabas ito.
Yan.
Hihilahin lang. Tapos huwag mo kakainin yung puwit.
Ito.
Matigas.
Paano pag ano?
Hihilahin mo lang. Yan, yan. Yan, yan.
Ayun.
Yan ang malinamnam yan. Sarap niyan, saan?
Ha?
Pagkain ng mahirap.
Ha?
Ito. Oh. Wala tayong dalang ano eh.
Dapat pala may suka.
May suka man din dyan. Suka doon.
Ito, pag ganito, tinataktak. Oh, labas.
Hmm?
Tinataktak. Ito, pit ito, mapait. Dito lang.
Eh, parang ano, parang bagungon ano.
Parang mga kuhol, tinataktak.
Oo.
Yan. Yun. Sarap. Ito isa oh.
Ito ang may laman. Walang laman na to.
Yan. Oh, bap. Ito yung huli mo. Oh.
Ito yata ang may laman eh.
Isa.
Di, natanggal ko na yan.
Hindi yan, pit yan. Huwag yan.
Ay, hindi. Ito.
Ito na lang, ito na. Basagin natin.
Ito ba sa akin? Hindi mo kaya sundutin?
Hindi makukuha ito.
Hindi mahuli? Naku, mahirap pa sa akin yan. Ano yan? Yan.
Kaya yung pag nagluluto kami ng ganito, bago ko paluto sa asawa ko, pinupukpok ko na muna ng martilyo. May sarili, may sadya akong pukpukan.
Ano naman, chill.
Ano yan? Ano yan kaya Bap? Yung
Pwede ito.
Wait, oh, yan, ayan.
hugasan mo lang, mabuha-buhangin yung pag ano. Gawa ng napukpok eh.
Yun.
Sarap.
Sarap.
Sarap niya, magkano rin ang kilo niyan ngayon?
Mahal-mahal na yan.
Hindi kami nakakakain yan sa ano?
Sarap. Ha?
Diba?
Ragasras. Ang dami nito sa ragasras.
Sarap pala yan. Yung sausaw sa suka pati ano.
Hindi lang. Pag naninisid ako niyan dito, yan yung malalim.
Eh, itong ano ito.
Yan, okay. Ano yan eh. Pagka kasi hindi nakakasuka, ano yan, mabuhangin.
Mm.
Kaya yan, pinapasuka muna bago niluluto.
Ito pala malambot oh.
Masarap yan, ano. Kinikilaw ko nga yan pag ganyan.
Ito, mabisa sa mga guiter.
Ha? Goiter? Ito, ganito.
Ito, buo pa oh. Buo pa, wala nang laman.
<laughs> Nakain na eh.
Wala eh. Wala kami nakuha eh. Ito, ibabalik natin sa dagat para tirahan uli ng ano.
Ng uang.
Ng uwang, o kaya anong.
Sarap. Ganito po ang gagawin nyo. Kapag kayo pupunta dito sa lugar na to, yung basura nyo po, iuwi nyo na rin. Kumbaga, huwag na po tayo padagdag doon sa iba. Kung kakayanin namang iuwi, uwi na lang. Doon kasi malilinis pa sa bahay at ang ano, mababal ka natin yung lugar natin. Hindi yung pagpunta natin, malibag po yung pupuntahan natin. Masama na mag-swimming-swimming. Pagka malinis, nakakaingganyan pumunta. Kanyo naman po, ganda niyang lugar na yan.
Parang simento.
Sasayangin lang po natin, lalagyan natin ng basura. Hindi ka po'y wala namang kaano-ano. Pag dumami ang basura, hindi mo na yan mapupuntahan.
Magandang dito lalo pag yung mababa ang tubig.
Oh.
Malakad-lakad ka dyan.
Maglalakad-lakad ka, marami kang makukuha ang shell.
Naiiga po yan pagka kate.
Sa may ano na ngayon.
Yung naalo na yon, nalutang po lahat yan. Lutang yan. Eh, medyo tawag po ngayon, kaya medyo nakalubog sila. Pero may ilang mga bato sa dulo, nakalutang yan. Yan, pagka kumati po yan, yung inaalonan na yan, hanggang doon sa inaalonan na yon, nakalutang po yan. Lakad-lakad ka lang dyan.
Ayos! Uwi na muna uli.
Uwi na tayo guys, uwi na kami. Ito, dala-dala uli namin yung aming basura. Nakakahiya sa ating kalikasan. Lilibagan ng husto. Uwi na po kami. Bye-bye.
Ay, may nalimutan tayo. Dadaan nga pala tayo dyan. Tignan natin. Yung ano, yung lagoon. Tignan po namin yung lagoon. Haha. Kakarating na po kami doon. Yun, doon. <laughs> Kamanghahabol. <laughs>
Dati may mga toro dyan eh.
Oh. Ano pa pala nito dito?
Tatak ito. Ano kinakain niya?
Yung bunga. Oo. Oh. Ang ganda ng buhangin. Ano, Boracay ito. Boracay sa stone. Tawag. Boracay lang. Ganda nito. Uy. Puro ano pala to? Ha? Doon ang daan sa kabila. Ang daan, siguro.
Dami tinik.
O kami dadaan sa kabila. Sa kabila. Mga aroma na. Baon. Oh. Baon. Wow. Ganda. Ganda ng lugar. <laughs> Ganda ng lugar. Ay, namamaros. Ano sila? Kap!
Papalipad daw yan.
Dito! Dito ka na! Dito na tayo! Maluwag dito! Oh. Kita nyo naman. Oh. Ikutin natin. Oh. Lawa-lawa yan. Dami lagoon.
Ano yata ang nito? Baligway?
Ano kinukuha nyo ate? Tol? Suso?
Baligway, ano?
Baligway, marami yan. Malinis pa, ano?
Ibinta.
Oo, malinis yan.
Hindi kaligasin.
Dapat dito ay panty, ano?
Huwag lang luwag. Pagkaluwag, di ako mahuli. Ay, ano yung similya ng sula niyo?
Ang dami.
Ito, similya niya.
Huwag mo nang galawin. Pinawat na ano, ganito po kinukuha nila. Ay, may bagungon din. Ito po, oh. Ito po ang kinukuha nila. Malalaki po ito, yung mga abang ganun. Pag maliliit pa, hindi pa yun pwede. Sige ate. Salamat po.
Lakad kami, dumaan lang kami dito. Diretso uwi na kami. Sa Mamburao. Pasada naman. <laughs> Oh. Ayan, dami tutupi. Manahan mga tropa. Ayan o, ayan o.
Mamamana kami.
Ayan, mamamana kaya.
Mamamana kami ngayon.
Ano oras ba tawag?
Patawag na rin ito.
Papatawag na ngayon eh.
Patawag na rin.
Oo.
Galing kami dyan, ay pauwi na rin kami.
Apaw na rin po.
Magang-magang ano, kate.
Ah, sige, salamat.
Sige po. Sige po.
Tropa natin yon. Sige po, lakad muna kami. Uwi muna kami.